Short term.
Mm.
Ito, doon, hindi ka ganong gipit na gipit sa year.
Oo.
Dito naman, doon ka masasagado sa year niya.
Oo. Kasi ano, mas uh, mix-mix.
Kung may comparison pa rin kasi tayo talaga.
Oo. Pero ang
Bukod doon sa place, doon din sa year ng terms.
mm, ang pinagkaiba lang, mas mura ito.
Mas mura po kasi one eight per square meter.
Pero sa sa bayaran, short ano lang, oo.
Short term lang siya.
So
Ito talaga kasi pang farm.
pang farm talaga to eh, no?
Opo. Pwedeng mag ano ka ng tubig dyan. Yung, yung
Hmm. Kaya mga kabokals, nag-decide ako na tignan pa yung sa ano, San Ildefonso na medyo mas mura. Kaya para lang may ano tayo, may pag-aralan tayo, may choice tayo.
Ay,
Pero ito mga kabokals, talagang ano, da, bet ko na to, bet ko na. Kaya lang syempre, andi, andito na rin lang tayo, twelve minutes tayo, no? twelve minutes na lang, no?
twelve minutes.
Ha?
twelve minutes po.
O, twelve minutes lang, oh, yung biyahe namin mula dito sa sa site. So, tignan na rin natin para makita natin yung sa San Ildefonso. Ito. Ito yung, doon tayo bumaba mga kabokals, sa likod ng mga kabayan na yun. Yan. Daming ano, puno. Ah, ito, sinasabi mo kasama pa to, ma, ate?
Yan. Opo. Yan sir ang gusto nilang masako.
Ah. Ah, ito.
Yan sir. Opo.
Hmm.
Gusto pa nila yan makuha bangin na yan. Kasi bangin daw naman.
Ah, ayan, oh.
Yun.
ano nila yung mga
Kasi sir, ang daming tanim ng daming tanim.
Kaya nga eh. Yun ang hinahab yung hinahabol nila, ano, yung mahogany yan eh.
Daming kumahaw ganit saging.
Mahal yung mahogany eh. Ayan, kasi mga kabokals, yung doon sa may baba, may tenant pala doon. Na ano, hindi naman kasi mawawala yan sa ano eh, sa mga mga nabakanteng lote nag ay lupa na ganyan, no, te, no?
Depende po sa may-ari. Mabait pa nga po may-ari.
Ay, oh, kasi yung iba talaga paalisin eh, no?
Ay, yung iba po ayaw magpa-occupy.
Mm.
Aircon tayo, sir.
Ayan. Ayan mga kabokals, yun yung papasok.
Nakikiparking muna po ako dito.
Yung basketball court. Eh, ito, tandaan mo tong area na to.
So, dito muna, magpa-park muna sa labas.
Hmm.
Hindi, laki ng parking. <laughs>
Ano parking, tulog mo.
Laki din. Dito tayo dito.
Ay, twenty pesos lang isang oras niyan.
Oo, pwede na dito. Kesa naman dyan, madali
Ma,
Mm.
tayo dyan ng...
ma, ginawa na to.
Bilada, ano to, bilada ng palay.
Palay, oo.
Mm. Ayan. Ayan mga kabokals, ang problema pala, hindi may papasok yung sasakyan sa loob. Ayan, nakiparada lang muna tayo ron. So, papasok tayo sa maliit na daanan.
May gaasan pala dito.
Mm.
Hmm, kaya pumunta ka na gasolina.
Ayan pala, kahit maubusan ka eh. Hmm. May gasolina.
So, maganda yung gas station nasa ilalim ng bahay.
Ayan mga kabokals.
Ay, pasok ang sasakyan. Pasok pala.
Ah, pasok pala.
Oo.
Ayan. Kasya pala mga kabokals, oh. Pwede. Ayun, may mga sakyan dito. Ayan. Hmm.
Pwede kang mag-hike.
Ayun, may tricycle nga ron. Ayun, oh.
Six hundred meters, turn left.
Hmm. Ah, naka-waze ka pati ah.
<laughs>
<laughs> Baka maligaw. Ayun, may mga sakyan sila rito. Pasok.
Pasok pala.
Hmm. Pasok mga kabokals. Pwede.
Yung papasok lang ng pakanan ng hindi ko pala kaya.
Oo.
Yung papasok lang mismo sa ano. Ay, sana dinala na lang natin. Mga mangga.
Ayun, oh.
Mangga.
Ang daming baka. Ah, manggahan, oh. Yung ganyang property maganda rin sa farming.
Oh, ito.
Yung may mga mangga na.
Kaso lang, hindi mo pwedeng, walang mabubuhay na mga gulayan.
Oo.
Sa ganitong lilim na.
Mali, malilim eh.
Turn right, then your destination will be on the left.
Lalaki ng baka, oh. Ito may may, may may-ari ito, nakabako, di ba? No, te.
Meron. Naglakad pa.
Pero kung ako may ganyan ako, hindi ko bebenta talaga. Kahit anong mangyari. May ganyan akong ano, lote.
Yan, ganyan. Diba? Maghala.
Napakaganda, ang dami magagawa dyan.
Ang ganda nito.
Ah, papasok nga lang. Pero, pasok ang sasakyan. Ubra pala. Saka kahit maulan, mabato kasi yung daan, oh, mga kabokals. Hindi siya nagpuputik, oh. Kasi ano, mabato. Hindi katulad ng ibang lupa, kasi katulad dun sa nirerentahan natin ngayon. Ano, talagang napakaputik, lumulubog. Ito hindi, mabato ito. Hmm. May kuryente na rin pala dito, te, no?
Meron, meron pala. Ayan. Ito na.
Kaya lang, hindi naman natin kailangan ng kuryente mga kabokals kasi ano tayo, more on solar tayo.
Kaya pala naman, sir.
Kaya pala, no?
Oo.
Okay na rin yan. Oh, ayun, may kotse nga, oh. Hmm.
Kaya pala. Ito yung isang daan papunta doon. Sa property.
Ah, ito. Hmm.
Oh, yung isang daan yan.
Oo.
Malapit pala sa cement ng ano, no?
High cement?
Oo.
Ah, yan ba yung high cement?
Oo. Malapit pala ito.
Ah, ah.
Oo.
Marami na rin pala nakatira dito.
Marami rin. May bayan dito. May bayan dito.
Mm-hmm.
Ano mo, sir? May bayan. Tumubo na damo. Ay, ano, sir? Alin yung sisay mo.
Oo.
Ito naman ang mano dyan. Ayan, sir, oh.
Kita mo yan, sir? Yan ang sir.
Ay, yan.
Yan.
Pa-slope, ano talaga siya, no?
Talaga siya.
Para siyang budo.
Oo.
Ah, ito mga kabokals, oh. Ito to, mula dito, hindi na.
Hindi ito eh.
Ah, hindi pa ito.
Hindi pa ito. Ang da hindi pa rin ito ang daan. Dito ang daan. Yung nasa loob ng daan. Hindi pa rin ito ang hindi pa rin ito.
Ah, hindi pa ito ang daan. Papasok pa.
Oo.
Ah, okay. So, hindi pa yung daan niya, hindi pa naka-ready.
Yan. Ang, hindi ito kasama, sir, ha. Ang prop, ayan ang ilog. Yan ang ilog. Ang property, ayan, itong baba na yan.
Oo. Ay, ang baba na yan.
Yung green na yan, yung property. Yan.
Hmm.
Saan yung frontage niya? Saan tayo yung entrance?
So, hindi pa naka-ready. Hindi pa naka-ready yung daanan.
Hindi pa.
Wala pa.
Wala pa.
Naka, malayo pa sa ano.
Oh, hello, cow.
May number zero zero six
<laughs> Laki. Laki.
Wala kang dadaanan kapag ka gilid ang tinitingnan.
Dison Farm. Ah, dito pala yung Dison Farm.
So, hindi pa tal- hindi pa magagamit pala talaga, no?
Oo, hindi mo magagamit.
Ah, yun lang mga kabokals. Hindi pa pala magagamit talaga to.
Kasi doon talaga, susok ang sasakyan mo doon eh.
Mm-mm.
Ay dito. Hindi mo alam kung saan ka dadaan dito.
Ito wala. Kaya nga.
O, di ba, sir? Yan o.
Ito na yung property?
Oo. Ito yan.
Hmm.
Ito mo, ito, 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 yan. O, ito na, ito yung ano. Hindi ito talaga daan. Ito.
Ah, ito yung ano nila, daan.
Your destination is on the left.
Iba ang putik dito, sir.
Oh, medyo maputik nga.
Iba ang putik dito.
Ayan.
Yan, sir.
Ah.
Yan.
Hindi pwede siya sa ano.
Tapos yun doon. Kasi itong mapa natin, tingnan mo yung style ng mapa.
Hindi siya pwede sa ano.
Oh. Ito yan.
Hindi pwede sa pag maghahayop ka.
Itong gilid. Oh.
Hmm.
Tapos ito, iba na yan. Kaya po, umere ng papaganon.
Sa as asan? Asan tayo dyan, te? Hindi mo kabisado.
Hindi ko kapisado, pero may, may reference naman tayo.
Ah.
Kasi hindi ito eh. Doon oh, ayan ang frontage.
Hmm. So itong ito na to, hindi pa ito property.
Hindi pa. Eh, dito tayo, sir. Hindi yan ang frontage eh.
Ah. Hindi pa yan. Ayan, ito kalsada.
Ayan o, paliko.
Oo, ang kalsada yan.
Kalsada papasok sa loob. O yung boundary ng property.
Boundary. Boundary, papasok.
Boundary ng property.
Kalsada yan, sir. Kalsada.
So ito, pasok na to sa property, te. Frontage na to.
Hindi, sir. Ang frontage ito, ito, ito. Yan may kawayan na pataas.
Ay, may kawayan na tuyo.
Opo, yung may kawayan na yan. Hindi po ito.
Ayan.
Kasi ito nga po, tumusok yan eh, oh.
Ah, tumusok siya.
Tumusok yan. Kaya hindi po ito kasali.
Hmm.
Yan, sir. Yan, pababa na yan. Papunta doon. Doon. Kung nakikita mo yung sampalok na yan, straight ahead.
Mm-mm.
Tapos, gumano na.
Ah, so hindi pa pala siya pwedeng puntahan talaga, no?
Kasi may setback pa yan na hindi nga pwedeng kunin kasi ilog.
Oo.
Oh.
Saan ang entrance niyan?
Dito po.
Sa, dito?
Opo. Itong, may isa rin po dito, may, Ito kasi yan. Ito, ito, ito. Ito, frontage yan.
Ito frontage.
Ito, itong frontage yan. Ay, baliktad pala.
Ayan.
Ito pala ang frontage nito.
Mm.
Ito. Itong kahabaan na to.
So, asan tayo dyan? Ah, ah, ito, ito.
Nandito tayo. Ito yung road.
Ito.
Ito yung road.
Andyan, andyan tayo.
Ayan. Opo.
Mm.
So, straight ahead lang ang kukunin na yan doon. Straight yan.
Ah.
Straight po yan eh. Pag ganon. Straight.
Mm.
Kasi ito nga yung pag ganong curve ng ilog. Yan. Ilog to. Kaya hindi na ito may setback po dito.
Yung, itong ilog na to, ayun yung baba na yan.
Ayan po yan. O.
Ah, ayun mga kabokals, oh. Yan yung ilog. Hindi lang kasi natin mapasok pero ayan. Isusum natin, natin mga kabokals. Ayun yung ilog mga kabokals, kita nyo. Ayan yung ilog. Ayan yung
Ito, ito talaga, pang ano to? Pang, ito, hindi po ito cemented road talaga ang gagawin.
oh, pang farm talaga siya kaya lang. Oh.
Macadam road.
Ah, kumbaga bubuldoserin lang.
Oh, macadam road lang.
Ah, yun.
Kung, oo, macadam road lang po siya.
Saan ang magiging opening niya?
May pwede po doon, pwede dito. Ito kasi frontage to eh.
Eto, et, eto, siguro mga banda rito, no?
Opo. Ito yung three five per square meter dito sa frontage eh.
Mga banda rito. E, ito yung three five.
Opo, three five yan.
Ito yon, ito yan.
Opo. Tapos yung mga inner na dito, ito na yung one eight.
three five. Ah, ito na yung mga tagwa one eight.
Oo, yan na yung one eight. So, kung dito ka kukuha, oo.
So, most likely dyan sa may mga pababa na yan.
Oo. Eh kasi kung kukuha ka ng frontage na three five, <laughs>
Oh, dito nga tayo para ma... Ayan. So,
yeah.
ito yung... Saan yung uh, inner niyan tayo? Yung mga pababa na yan.
Opo, yan na po yung pababa niya. Yan na.
Mm, ito yan.
Opo.
Ito yung mga inner natin eh, no?
Ito na po inner. Corner na po kasi yung unahan yan. Corner. Basta po nasa gitnaan, inner ang tawag dyan.
Ito yung
Ito corner naman to.
inner. Ah, corner.
Unahan na yan. Corner.
Yung banda rito sa taas yan.
Opo. Ito kasi, yan.
Ito yung frontage. Ito yan.
Opo.
Mm.
Prime lot naman ang tawag na dito. Walang commercial dito, prime lang.
Prime lot. Oh, kasi hindi naman ano to eh.
Opo. Hindi naman talaga masasabi mo.
So, itong prime lot, ano to? three, three ano?
three five. three five per square meter.
three five per square meter. three five per square meter. Ang prime lot, dito na yan, oh. Nakaumang na talaga dito sa labas.
Ay, nakaumang na po dito. Yan po yung
Ang prime lot.
Opo.
Ayan, may mga nakakuha na lahat.
Ito po, nakakuha na sila. Ito, nakuha na.
Ah, nakuha na lahat.
Nakuha na po.
So, wala na sa prime lot.
Ito po, dito pa. Doon, sa pataas na yun.
Kaya to, doon sa pataas nito.
Opo. Dito siya.
Yung prime lot. three five per square meter.
Opo.
Bali sa one hundred,
two thousand naman sa corner. two thousand sa corner.
two thousand sa corner.
Tapos one eight naman sa inner.
Itong sa likod na to, ano to? Prime lot pa rin yan.
Prime lot pa rin, sir.
Pero, sa li-, siguro most likely dito na yan, no?
Ay, di. Yan yung may, ito kasi, sir, ayan na may mga mohon.
Hindi.
May mohon na po eh.
Ah, may mga mahon.
Ayan na po.
Ayun yung mga tulos na yon.
Ayan, sir, tama. Ito, i-start natin.
Yung may mga tulos-tulos na yon.
May tulos na yan. Hindi, kaya hindi ito kasali. Yan.
Ay, eto hindi kasali to.
Hindi po kasali. Yan na yung may mohon na.
Ah, doon nga tayo sa kasali.
Yun. <laughs> Sorry po.
<laughs> Ah, dito tayo sa hindi kasali. <laughs> Ayan. Ayan, guys, mga kabokals, pupunta tayo doon sa kasali. <laughs> Ano kami nakapwesto sa hindi kasali, ah. Mm.
Ito, may muhon.
Ah, ito, ni, ito yung mga tulos na to, muhon to. Ay, ang mga kabokals, oh, muhon, no? Mm, yan, muhon.
Ito na po yung mga imumuhon.
Muhon.
Ito.
Ayan, ang dami muhon mga kabokals, oh. Mm. Ayan, ito, kasali na to, te.
Opo. Kasi ito, sir.
Ayan, let's go back.
Ito, sir.
Ayan, ito yan.
Ayan.
Ito yung mga prime lot.
Opo.
At simula doon sa may muhon na yon, yon.
Yung may muhon na yan. O, yan.
Oh, yung tinignan ko.
Opo.
Yun na yung, ito na yon, simula na ito.
Opo. Ito na yung dito. Ito.
Tapos hanggang doon.
Ito na yung, ito naman yung part na yan, yung pataas na yan doon.
Mm-mm. So ito ito yung nasa likod ng, nasa unahan, ito yan.
Ito po, yan o.
Yung may mga tulos na yan.
Hanggang doon, yan.
Yung may mga tulos na yan.
Opo.
So,
Ito naman, ito naman part na to, yung baba nung may muhon na yan.
baba pa.
Baba ng may muhon na yan. Kaya ito, may kalsada naman dito sa, eh, may kalsadang six meters.
Mm-mm. Mm-mm.
So ito, yung part na yan. Yan yung mga palayan.
Mm. So, kung kukuha dito, halimbawa kukuha dito, halimbawa ito, inner lot to eh.
Ito sir, corner pa rin yan.
Ah, corner, oh, corner lot, two thousand yan.
Corner pa rin. two thousand.
two thousand.
Kaso seventy-eight, seventy-nine lang yan. eighty, eighty dito. eighty.
Ah, hindi siya pala one hundred.
Hindi po. eighty, eighty.
Ito, ano sukat nito, te?
one hundred dito.
Ito yung one hundred.
O, ito one hundred po.
one hundred din sa talikuran. Kaya lang may katalikod ka na, no?
Ang gagawin mo dito, parang, parang ito yan, sir. So, dapat ito dito yan.
Ano ba ito? Tag-, tago one hundred pa rin to?
Para kuha mo yung frontage. O, one hundred to, one hundred.
Ito yung kabila na yan.
Yan, o, yung pataas na yan.
Yung magkatalikod na yan.
Opo. Yan, yun yung pataas na yan. Palay ito, sir, eh, hindi yan damo eh.
Palay. Oo.
<laughs> Palay.
Palay nga yan.
<laughs> Kaya sabi ko sa'yo, wala akong alam.
Kaya lang kasi.
Dito, lalabas mo dito kambing mo. Dito.
Hmm.
Like nito.
Kasi hindi katulad doon, malaki yung sugaan doon.
Hindi katulad doon na
Ito kasi palay, hindi mo po pwedeng yan eh.
palay eh, palay ito.
Mm-mm.
Kaya nung nagpunta kami, wala akong masabing damo sa'yo. <laughs>
Oo. So, ganito. Pagka nag-inner ka, seventy lang to eh, no?
seventy.
seventy, seventy na.
seventy, seventy po kasi. Eh, dito po kasi ang magiging ano mo is three five.
Mm.
Eh, kung kukunin mo, three five three.
Ah, yung sa seventy, yun yung one eight.
Opo.
So, pag one hundred natin siya, halos pares lang ng two five na nakapromo doon, di ba? Hmm, halos pares lang. Ayan, mag,
Hindi, mababa lang T C P nito, one seventy. Kasi eighty lang siya.
yung one, yung eight, oo, kasi mas maliit.
Oo. Kasi eighty, maliit lang yung square meter niya.
Pero kung i one hundred mo, parang ganun din, ah.
Hindi, ang mangyayari po niyan, ang gagawin mo, per slot kasi yan, sir. Hindi tayo pwedeng mag-cut ng one hundred.
Ay, kasi ano, one, oo.
O, kasi nakakat na po yan as eighty.
Mm-mm.
Kasi eighty square meter yung one eight, Kaya, one hundred forty-four pala yung P C P niya.
Hmm.
Yan. Sa eighty square meter.
Pag one hundred mo halimbawa, para lang makita ko yung difference.
Si ano po, one hundred eighty thousand.
one hundred eighty thousand.
Opo.
Ah, mas mura. Mas mura talaga yan.
Oh, one hundred eighty kasi sa versus two fifty.
Oo.
Yan, seventy thousand ang difference niya doon.
Hmm, ang difference. Ang problema, yung area, no? Pero, ah,
Kung kukuha ka ng bungad, no need mo rin naman ng, kung kukuha ka ng bungad, makakapasok ka pa rin kasi bungad naman ang kukuha.
hmm, oh, kung halimbawa itong kukunin, seventy seventy, corner to, di ba?
Corner to sir, two thousand yan.
Ito yung inner, eighty eighty.
Opo, yung sumunod na po yan.
Ilan ba ang, ilan, pag in eighty eighty mo times six, ilan yun?
Katulad nito, pag bali, ang anim yan, di anim.
Most likely doon yun eh.
Hmm, yun na po yun.
Mm-hmm.
eighty times six natin. Ay, mali. eighty square meter. Ano, sabi mo sir, tama ba? eighty?
O, eighty, anim, i-anim mo.
four hundred eighty.
four hundred eighty thousand.
Opo. Yan siya.
Di, yung, magkano yung value niya? Ay, oh, yung, yung sukat yan, sukat yan, four hundred eighty square meter, four hundred eighty square meter sa anim.
Ay, sukat niya, anim. Ay, ito, ito, ito. Bali, eighty square meter times six na slot. Di times po natin ng one eight. Ay, eight hundred sixty-four thousand siya.
eight hundred sixty-four thousand. Oo, mas.
Yun yung anim.
Pero ang ano dyan, yung monthly niya kasi niya mas mababa lang. Ano?
Ito kasi, ililes natin, eight hundred sixty-four, iles natin yung, uh, bali ilan yun? thirty-five thousand times six pesos.
Yung thirty-five thousand ang down payment niya, di ba?
Opo, times six natin.
Times six mo.
Ito po yung down payment, two hundred ten.
two hundred ten. Kasama na yung reservation fee doon.
Opo, kasama na yung reservation.
Tapos yung monthly niya,
So, eight hundred sixty-four thousand, i-ano natin sir, less natin yung two hundred ten para makuha natin yung ano mo, amortization mo.
mm, monthly. Ah, okay.
I-divide naman natin ng, hindi po, ano lang po dito, fix dito ng five years.
six years. Ay, ano, ilan ba yan? Ah, five years lang.
five years.
Mm. Mag
So, sixty months. ten thousand nine hundred ang monthly mo.
ten thousand nine hundred ang monthly. Ah,
Konti na lang sa ano mo.
pwede.
Konti na lang sa, konti na lang,
Kasi doon fifteen thousand eh, doon sa in, pinaplano ko ron ano eh.
four years pala, sir.
Ah, four years lang.
four years lang.
Ah,
four years lang.
so mas mataas pala siya.
Ayan, maganda sana. Kaya lang pababa. Sa kapalayan eh.
Oo, sir, four years lang pala ito.
Ano ko sa palayan, maanong lupa niya, maputik.
Four years lang.
Four years lang.
Oh, fix sa four years.
Pero ang monthly niya is five
Ano po ito? Prime lang po kasi ito.
sa prime lot yan ay oh.
Opo, sa inner po kasi tayo nagko-compute eh.
Mm.
Ito siya. Ito kasi inner. As eighty square meter yan. Ang monthly niya kasi is two thousand eight hundred. Eh, di ba doon, ang, ang ano natin, two thousand nine hundred sixteen.
Mm.
Ay, one hundred pesos lang po.
Konti na lang yung diferensya. one hundred pesos lang.
Oh.
Ah, oo.
Diba?
Para konting diferensya.
Kasi yun long term yun. Ito short term.
Mm.
Ito, doon, hindi ka ganong gipit na gipit sa year.
Oo.
Dito naman, doon ka masasagado sa year niya.
Oo. Kasi ano, mas uh, mix mix.
Yung may comparison pa rin kasi tayo talaga dito.
Oo. Pero ang
Bukod doon sa place, doon din sa year ng terms.
mm, ang pinagkaiba lang, mas mura ito.
Mas mura po kasi one eight per square meter.
Pero sa sa bayaran, short ano lang, oo.
Short term lang siya.
So
Ito talaga kasi pang farm. Pang farm.
pang farm talaga to eh, no?
Opo. Pwedeng mag ano ka ng tubig dyan. Yung, yung ano ba yun?
Hmm.
May water pump.
Water pump. Mm.
Yun.
May water source ka dyan.
Opo. Kasi kuhaan niya ng tubig.
Farm, pang farming talaga to eh.
Pati ilog yun.
Te, pwede mo ba akong bigyan din ng ano nito? No.
Sige, pwede.
Di, ano te?
Computation.
Hindi, yung, asan ba yung, yung, ano ba tawag dito? Mapa.
Ah, ito.
Kasi tinitignan ko yun. Kasama yung taas na yun, di ba?
Kasama po yun. Ayun, sir, oh, hanggang may mga tulos.
Sa may mga tulos na yun.
Opo.
Pwede kaya umakyat tayo doon, te?
Tara, tara, sir.
Ayan mga kabokals. Andito na rin lang tayo. Lubos-lubosin natin yung pagod ni Ate Glenda.
Ganun talaga, siyempre.
<laughs> Oo.
Kailangan.
Para may ano na, may pag-aralan lang ako na ano.
Tama naman yun, sir. Ah, habang mayroon pang frontage.
Oo.
Kasi no need mo namang mag-ano ng frontage kasi pang farm naman yun.
Kaya nga.
Pang frontage mo lang makuha mo.
Kung frontage naman kasi, po pwede pa rin mag-alaga, di ba? Kasi ano naman to eh. Hindi naman siya commercial, eh, di ba?
Hindi naman yung commercial. Private siya.
Ah, ano na pala to?
Hindi nga lang tayo makapasok.
Makaano tayo dito, te. Eh, kahit dito na lang. Ah, ito. Pwede siguro tayo dito, te, no? Ayan. Ayan mga kabokals, na dito kami. Ah, saan yung tulos? Ah, saan yung Andyan yung mohon, te? Ah, ito, ito, mohon. Ito.
Setback yan, sir.
Ha?
Setback yan.
Setback yan. So, saan magmumula ang lote?
Ito na po yan.
Ito.
Opo. Yan na yung ano niya, start niya.
Then start.
Oh.
So, ito hindi pa naman to nasa survey, no? Kunyari, may kukuha, saka pa lang lalagyan ng mohon talaga.
Hindi, may muhon na yan, sir. Pero hindi pa tapos.
Ah, ah may mohon na.
Ito na po yung muhon yan eh.
Ayan na.
Yan na po yan.
Yan. Te, sa, sa mapa, te, tignan nga natin kung nasaan ito area na to. Maganda to eh, mataas eh. Kaya mga kabokals, ideal to.
Naka-straight lang yan siya eh.
Mataas kasi. Mataas. Doon kasi medyo mababa yung tinignan natin noon kanina.
Ito.
Ngayon, te, nasaan tayo dyan?
Kasi, ilan ang nakuha? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. fourteen.
fourteen.
Dapat makapagbilang dito na.
Then magmula ka na lang doon sa dulo, pabalik. Yan, may battery pa ba ang cellphone ko? <laughs>
Dapat may ano ka, no?
Wala akong power power bank eh. <laughs> Ah, to, seven episode mga kabokals.
Eh, possible, sir, nandito na.
Ha?
Nandito na yung available natin.
Ayan.
Possible, nandito na yung available natin.
Mm-mm.
Ito.
So, pwede pa rin, pwede pa rin.
Ito.
Malamang ito na.
Oo.
Yung lugar na yan.
Ito.
Prime lot to, no?
Ito. Dapat ganunan ka.
Tagwa one hundred yan, no?
Oo.
Tagwa one hundred.
Dapat ganunan ka.
Mm-mm.
Pero, prime yan, sir.
Prime yan, oh.
Prime.
Ang ano niyan, ang monthly niyan is yung three five.
three five yan. three five. Hindi, isa, ang, ang presyo niyan, three five.
Ay, three five ang per square meter. Mm. three five ang per square meter. Ayan, mga kabokal. So, ito yon yung nasa frontage niya, lote. Mula, siguro, wala kasi.
Prime.
Ah, prime lot pala, hindi.
three thousand.
Prime lot pala.
Ito, sir.
Mm.
Ang prime lot na sumunod, three thousand. Yung frontage niya ang three five.
Ah, oo, yung nasa likod, three thousand lang.
Yun. three thousand ang nasa likod.
Kaya lang kasi, kailangan ng katalikuran eh, para maganda eh.
Oh, ito. So, maghahalo yun. Dahil halimbawa, tatlo dito na, na prime, uh, at yung pinaka, uh, frontage niya is three five.
Mm-mm. Mm-mm. So, kung kukuha tayo dito ng dalawang frontage, dalawang prime, yung isa, three five per square meter, yung isa three thousand per square meter yung dalawa.
Opo, yung isa three thousand.
Kung four hundred per square meter. Ate, mabibigyan mo ako ng computation yan dito.
Opo.
Sabay na ng mapa, no? Pero ito, ito na. Isa to sa pag-iisip, isipan natin. Ano ba na yung meron dito? Habang nag-aano si ate.
Ay, ate, bigyan mo ako ng ano, computation ng, oh, yung lima. Yung, yung tatlo nasa inner, yung dalawa nasa frontage.
Frontage. Wait lang.
Hmm. And hingi tayo ng, ha?
Ano, three thousand lang din, sir. three thousand lang din.
Yung frontage?
Oo, three thousand lang din.
Ah, lahat yan, pare-parehas.
Oo, yung dalawa na yun.
Ah, ayun.
three thousand lang din, sir.
three thousand per square meter lang din. Tapos, ang maganda kasi dyan, yung, yung down payment niya is thirty-five thousand din, kasama yung reservation fee.
Opo. Opo.
So, thirty-five thousand times five, yun yung down payment na kailangan ko.
Times five. Opo. seventy, ang apat is one forty.
one forty.
Plus seventy-five. one seventy-five yung lima.
one seventy-five lang ang down payment.
Ang lima.
Sa lima. Sa lima.
Sa lima.